Hindi na pala scallops. Ang lalaki ng scallops ah.
Isang beses lang, isang beses lang. Pag hindi na pwede. Kala mo bayad na.
Sige. Isang beses.
Kailangan ano? Ano tawag?
Dapat matuto ka kaagad.
Kailangan fast learner ka. Pag slow ka, bala ka.
Ni, ni, ni Gerald nga ang balay.
Feliz Navidad!
Navidad, Navidad, Pero años, felicidad.
Feliz Navidad! Prospero año felicidad!
Mamamas ko po! A Merry Christmas!
Ay, video ako.
I wanna wish you a Merry Christmas!
Ano ba yan?
I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart!
We wanna
Jingle bell! Jingle all the way!
Alonso!
Hey, jingle bell, jingle bell! Namamasko po! Merry Christmas!
Ang ganda ng hat niyo. Oh, Gerald! Andito na sila Jen! Tsaka si Malo! Baba na dyan! Ano ba?
Hello? Hello? Di ba sabi sa inyo mag-isara yung mga yan? Kahit Pasko, buksan niyo yung business na to. Kailangan natin ng pera.
Hello! Merry Christmas!
Christmas. Merry Christmas.
Ang yaya, yayamanin!
Ito pa, si ano si Mala.
Yayamanin ang mga ito, mga kakabsat!
Inunahan ako. Okay, magtutoothbrush ako, inunahan ako.
Ito, yayamanin o. Ayan o.
Ay!
Ang yaman yan.
Excited siya.
Yung nga sabi ni Juani, ano to rin?
Oo! Hinahanap niya si Matmat.
Hindi daw nakakatulog. Sabi ko, hindi, sabihin mo, sabi ko, hindi tayo makakapunta.
Ayaw matulog!
Bago na. Kasi may pasok ako. Eh kung,
Alam si Malak, mag magto-toilet ako, inunahan ako eh.
kung sana hindi ako pumasok kagabi, siguro dito, dito na kami.
Talaga.
Uy, kainin na natin ito, Jeff.
<laughs> Wow!
Gusto, gusto, gusto ko na tirahin.
Ano yan?
Gusto ko na itirahin eh.
Wow, Merry Christmas! Ano yung pinagawa niyo?
Mamaya, pag nandito sila.
Pina-order yan ni Joanne.
In-order ni Joanne.
Oh, talaga? Wow, violet talaga naman.
Sabi ko kanina,
Lavender talaga,
Siyempre, ano, eh,
pag pagising ko, matulog lang ako saglit.
paborito ni Angel.
Alas singko ang pa namin, usapan namin, may nag-aantay.
Ay, open.
We wish you
Wish you a Merry Christmas.
A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
And a Happy New Year.
Merry Christmas!
Ano yan? Wala.
Merry Christmas!
That?
Hala, naka-video ako!
Oy, akala mo ba nang caroling pa siya?
Ay, ikaw ba yung kaibigan niya?
Ikaw ba yung, ikaw ba yung nagba-vlog?
Oo.
Oo!
Ay, sure. Papanood ko to eh.
Ay, pinapanood mo ako?
Ikaw yung nag... Oo, ikaw yung nagba-vlog, di ba? Merry Christmas!
Siguro, maybe.
Hello!
<laughs> Subscriber ba kita? <laughs> Subscribe ka sa akin?
Sabi niya hindi.
Sa YouTube.
Oo, oo, oo.
Pinapanood ko to si ate.
<laughs> Ah, talaga?
Bakit ba na? Wag mo ako i-video na i-video.
Ano ba? Talaga napapanood mo ako? Sige, magsalita ka. Asan na si Gerald nga?
Asan si Gerald? Asan si Gerald?
Wala si Gerald. <laughs>
Gerald! Ano ba to? Nashock ako.
Je!
Ang kilala ko siya.
Ay, bakit? Natutulog ba?
Magkakilala kayo?
Magkano to binili mo?
Ah, na, pinapanood daw niya ako sa YouTube.
Pinapanood kita.
<laughs>
Talaga ba?
Malay ko! <laughs>
Talaga ba sikat pala tong YouTuber natin, no? Meron subscriber dito.
Hindi yan.
Talaga?
Nasaan na si Gerald? Yung kanyang...
Ewan ko! Gerald! Nagdala akong ano, karaoke.
Ah,
Ah, wow! Very good!
O, G! Asa na yun? Ay, baka tinutulungan si Jan.
Mm. Akala ko ba?
Ano pinapanood mo sa kanya?
sa YouTube niya.
Nagtututorial yan si ate ng mga ano.
Ah.
Ng ultrasound.
Oo.
Uh, naalala ba
Ah?
<laughs>
natin? Saan?
Wala. Hindi kami nanonood.
<laughs> Tayo walang silbi. <laughs> Walang support.
Wala, wala kayong silbi sa
Wala kami silbi.
Well, uh,
katotohanang buhay. Wala.
Kasi sa totoong buhay, iba siya mag-tutorial, no?
<laughs>
ah, uh,
Pang tao lang yun.
Ata, atapang atao, ata.
pati pang tao lang Kaya mamimi mo na siya.
Eto, ang matoto, pag totoong, gusto mo ng totoong tutorial, ay matututo ka.
Ah. Ah.
Pag di ka natuto, patay.
Anong YouTube? Anong
Atapang atao, atapang atao.
Bastos ka, Joanne! Ano lang ba yun? Ano sabi mo?
Sabi niya, isang beses lang, isang beses lang. Pag hindi na pwede. Kala mo bayad na.
Ano?
Kailangan ano?
Isang beses, dapat matuto ka kaagad.
Ano tawag? Kailangan fast learner ka.
Pag slow ka, wala ka.
Pag medyo susuka-suka ka, kawawa ka.
Grabe na siya ako. Pinapanood ko lang, mamimit ko pala.
Oh, ba?
Aba, talaga naman! May subscribe! May, may fans ka pala girl!
Ate, ate, di ko alam kung maiihi o
Oh, pang.
Hoy!
matatae.
Kayong dalawa lang ang hindi ko fans. Wala kayong silbi. <laughs>
Bakit?
Pangalawa ka na.
Kasi nakakatakot ang
May, may pumunta rito.
Gusto mo talaga turuan ka nito?
Joanne! Hindi tayo nagtatanong. Siyempre, alam natin kahihinatnan nito.
Ano, matututo ka rito? Hindi.
Kasi mapapagalitan kayo, gano'n.
Akala mo ba yung last na pina, pinaano niya, pinatinuruan niya? Ayun!
Luka-luka ka.
Marunong na naman! Kaya nga nanginig-nginig.
Pangalawa ka na. Pumunta rin dito yung kwan, yung isang uh, subscriber siya.
Isang YouTube, isang subscriber ko na eh. Radiologist naman sa Philippines.
Sa Pilipinas, bumisit dito.
Minute niya talaga ako.
Talaga?
Mm.
Oo, nag nag-meet kami.
Mm. Pilipino.
Yung taga-Scotland na lang hindi.
Hindi pa, oo.
May taga-Scotland na
Talaga ba?
Oo.
Kaya mga tropa naman na yun.
tumatawag sa kanya. Oo, taga-Scotland.
Kaya tinanong ko siya, sabi ko, ikaw ba yung nagbablog?
Ate, Ate Angel.
<laughs> Talaga? Pero nasa Saudi ka nung napapano.
Oo, nasa Saudi ako.
Ah.
Yung gulong mo sa
Nanonood ako.
Sa unahan sa kanan.
Oh.
May puti.
Kailangan.
Talaga akong tulog.
Wala kayong tulog, wala.
Wala.
Minsan lang kami nagsasama-sama mga kakabsat.
Ano ma?
Okay, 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 go, go, go.
Oh, nag-inchik na naman siya.
Wala kaming tulog.
Ah, ah. Yan, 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 yan.
Dapat naman sinabi mo, nagpa-powder man lang ako, girl.
Wala kang tulog, ang dami-dami mong mga ano.
May mga subscriber ka pala talaga, ah.
Mm-hmm. <laughs> Oo nga!
Totoo pala? Kala ko hindi pala.
Totoo pala. <laughs> Kala mo peke, ah.
Ano, ano lang yun? Pucho-pucho lang yun, ah.
Pala. Kala ko totoo pala.
Pinanood pa niya hanggang, ah, pati yung pagloloko ko.
Nasa Manchester ka?
Ha?
Oo, pati may, may, may kasama nga din ako na ano, Pilipino. Nakilala ko naman sa school.
Ah, sige, Gerald Pen.
Ate, sabi niya, classmate ko ng O B.
Baka hindi, baka naliligo.
Sabi niya, ate, nagpa-vlog ka? Subscriber mo ako, ate, sabi niya.
Ligo na ako. Alam ko nasa U K ka,
Wala ka pa rin
Wala una si ate.
pero hindi ko alam na ano,
tulog?
Meron naman. Siguro mga ano na.
nasa Manchester ka.
Ay, wala, hindi ako naka-Manchester.
Eh, Sabi ko sa'yo, once a year maglinis eh.
Sila taga dito, pero ako taga malapit sa London.
Ah, dumalaw ka lang dito.
Sabi niya, sabi niya, sabi ni
Oo.
Sabi ko
Kuya, ah,
Di ba?
kanto mo.
sabi ni, ah, no,
Amazing.
Mm, what a small world, di ba?
sabi ni Kuya Gerald nung nasa trabaho.
Tapos mamimit mo pala.
Ah, <laughs> wow, kakatouch naman.
Nasa bahay, naglinis, sabi niya, para alpitate na daw.
Ay, dito kami magkakasama kami mga kakabsat.
Hindi sanay maglinis.
Magkakasama yan dati.
Walang sawang kwentuhan mga kakabsat.
Kaya,
Mabigat pa naman yun.
Natingnan mo naman ang mga...
yung walang pagpunta sila.
Yung carpet cleaner.
Ano ba? Ano ba?
<laughs>
Ito nga, eh, naglinis ng ano eh.
Tama na.
Pagdating na pagdating ko ng alas tres ng madaling araw, naka...
Aray ko.
Huwag isara yan. Kahit Pasko, buksan niyo yung tatlong branches natin.
Five. Ayan, ayan, kwan na, kwan na, ganito.
Ang layo na pinanggalingan ng mga to eh.
Ito.
Layo. Five hours away kami. Sorry.
Hello.
Ano? Ay, ano, doon.
Ano yan? Madilim ba? Madilim? Ay, maliwanag ang paligid.
Hindi, makon siya, nasisilaw siya sa
Ano yan?
<laughs>
pamumura.
Yung sa colorblind niya.
Oh, colorblind
Yung
Oh, kasi baka hindi na niya makita kung anong kulay mo, te.
siya. <laughs>
Operation manager ka.
Ay, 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 ka dito, hindi ka doon, ano?
Oo, ano.
Oh, yeah.
Marami na kaming sponsor na maid eh.
Kaya minsan eh, ako usapan ni, namin ni Kuya Gerald, Kuya Gerald, nakalaba ka na ba? Ako hindi pa rin eh. <laughs> Usapan ni Kuya Gerald sa trabaho eh.
Ma- matutuwa yung asawa mo. Pagpunta mo dito, may, ka, may kausap ka agad.
Sino yung dami, oh. Ganun ha, sige ha.
Kaysa hindi kagaya sa amin dati na mag-iiba-iba yung lugar eh.
Oo.
Ay, Jan, hindi ko sa'yo na-text. Wala kaming bigas.
Kaya ba mo wala?
Sarado ang Costco ngayon.
Hindi, meron no. Kiraulo yan. Bigas na nga lang meron kami.
Akala ko ba ang dami mong business?
Wala kami, tapos, tapos, <laughs> wala kaming bigas tapos mag-contribute tayo.
Pre, pre, talaga. Pre.
Kasi top up lang kuryente namin. <laughs>
Parang si Joanne. Parang si Joanne, nagtatama yung kuryente niyan eh.
Mamaya magba-brown out na tayo.
Dati.
Shut up up lang.
Di ba top up yung kuryente niya sa Wakefield?
Oo. Saan ba yun? Saan ba ano dapat?
Wakefield.
Wala pa si Jan.
Ah, wala pa. Ay, yung ano pa.
Oh, kayo nila Roxanne.
Ano pinangalan mo?
Yung white.
Oo nga.
Oh, yung top up.
Here!
Binibili lang namin yung ano.
Ano yun?
Parang meron kang bibigyan.
Parang cellphone. Ay, parang uh, prepaid.
Parang cellphone na top upan mo yung.
Hindi, wipes.
Ang haba.
Laki na pala, no?
Laki na. Ilang building.
Ay, picture lang natin si Karen Pogi.
Maliit na yun dati. Hindi lang siya yung kalakihan.
Picture nga, Pogi.
Pero, established na si... Oo nga.
Nag-expand na, tapos dumami yung branch.
Pumasok ka, diba? Pumasok ka rin ba?
Talaga?
Ah, okay.
Saan yung mga branches niya? Meron siya sa...
Mga Dub sa Dubai.
Talaga?
Parang nakikita na ako.
Doctors na naman din ang kanyang...
Ano lang?
Mm.
Di ba bukas?
Oh, wow. Ang galing ni doctor.
Hanggang?
Pinakamayaman.
Pediatric, pediatric siya eh.
Pinakamayamang ano, hospital.
Pinakamayamang hospital. Hmm.
Ang alin? Ang...
Ang Habib, yung pinanggalingan namin.
Diyan, yan, yan, oo. Hindi, hindi nila pinasilok.
Kasi may bago siyang hospital, may bago siyang hospital ngayon, nakita ko in-advertise ni
Ang dami na
Ganyan ang gusto mo?
Ruel eh.
ngayon.
twelve billion daw.
Mm.
twelve billion siya ang
Etong ano?
Ah, yung flooring, di ba, ginano niya, hindi niya gina.
pinaka-expensive na ano. Yung nasa Olaya nga, no?
Lagyan niya ng corner.
Galing.
Yung ilalim, yung flooring.
Dalawa yung bago niya ata ngayon.
Di
Talaga.
Gusto ko kuya pa ganito.
niya tinanggal yung ano to, yung uh, sideboard.
Ang yayaman naman kasi ng mga pasyente niya. Daming mutawa, no?
Hindi, maganda na yung sideboard niya noon eh.
Mutawa pala ng mga na yan.
Hindi, kaya nga, di niya tinanggal,
Ngayon wala na. Hindi na nga kami
Wala na.
kaya linagyan niya ng ganon.
nag-aabaya doon.
Ay, talaga?
Gano'n ang gusto niyo?
Hindi, yung sinabi ko nga tanggalin mo, mas maganda.
Tignan mo. Dati hindi sa amin, grabe.
Mas maganda tanggalin.
Hindi, ang gusto...
Hmm, kasi maglalagay ka man ng ano eh.
Bawal, yung time na yun, bawal pang makipag-usap ang babae
Dati, ay, ang gusto ko pa ganito.
Pero kung hindi pa, pero kung ano, no, okay na
sa lalaki, bawal mag-date.
Ngayon pwede na. Ang dami nang nagde-date doon.
rin, maganda tingnan, di ba?
Hmm, tignan mo dati hindi. May, may,
Hiram yun.
Ang ngayon lang, ano, pag nabuntis
oo.
Parang ano sa
ka.
Ngayon, free na daw.
kanila yun, prostitution, parang ganun.
Oo.
Ano nga eh, ah, di ba ako na code blue, natanggal yung tarha ko.
Date lang? Eh, paano friendly?
Oo.
Nag-ano ako sa medical director na ano ko, na-investigate ako.
Oh my, oh my God.
Ano yung, ano yung,
Talaga?
Na, naki, natanggal yung, kasi code blue eh.
Yung ano, yung pantakip ng buhok.
Talagang kilusan kami lahat, talagang
Oh my God.
eh, paano nila nalaman na tanggal?
aligaga. Sinumbong ako ng mga pasyente na yung, yung sister na isa, kita na yung hair.
Bawal. Oo, bawal. Nakita
Malay
Hair na.
yung
ko ba, intindihin ko pa yung buhok ko, mamamatay na yung pasyente.
<laughs> Oo nga, no?
O ako pa yung na-muskila, ako pa yung napunta sa ano.
Kasi na, kasi nung, nung nasa Saudi kaming dalawa, yung, yung time ng pinaka-strict ni King Fahad.
Ah.
pinakamahigpit.
Oo.
Ah, talaga, yun ang talagang nang...
Yung time ko na wala na.
Ibig sabihin matanda na kami. <laughs>
Naka, naka-burga pa, naka ano pa kami, paglalabas.
Mata lang, mata lang kita sa inyo.
Oo, mata lang.
Ay, hindi naman sa amin.
Kami, ako ganun pa.
Ay, kami hindi. Nakatarha naman kami at saka nakaabaya.
Hindi, sa labas na, sa labas.
Sa labas. Pero sa ospital, naka-long sleeve ang uniform namin.
Naka, ano kami, mata lang kita sa akin. Kaya ang dami kong pasa, kasi lagi akong...
Nakakatakot.
Ipakita ko yung picture ko ha, nandito sa akin.
Madadapa ka pa sa abaya mo pag
Sandali lang ha.
Bakit
Ipakita ko.
naghahagdan ka.
nadadapa ka? <laughs> Sa kadamihan na na ano, sa kadamihan niya ng ginagawang gato, mga sa, may mga one million na.
Ah, tingnan niyo yung sausawan ko mga kakabsat. Ginawa ko yan ha. Masarap yan. Mm.
Sarap.
Ang donyang may-ari ng bahay.
Ayan, ito naman.
Ano, naka-live ka ba?
Ilan nung? Dalawa?
Yan.
Tatlo?
Tignan mo, kung tatlo, dalawa. Hindi na tayo tinitipid, hindi na natin binibenta eh.
Barbecue.
Parang maliit yung stick.
Order na kayo.
Eh?
Marina, parang maliit ang stick na yan.
Oo nga, no. Maliit ang stick ni Nina.
Ay, ganun ba?
Maliit siya ata eh.
Eh, sinabi mo eh, na maliit eh.
Hindi, kala ko yung isa.
Masarap yan.
Kaya mag-reply lang ako.
Tumawag ma- mami si Sarah kanina. Ano nang regalo niyo kanina?
Ayan.
Pagmamahal na lang?
Oh, natap natapos na lahat ng regalo ko sa kanila. Wala pa nga Pasko, nabuksan na.
<laughs> Ayan, yun yung barbecue namin. Yun, mga kapatid.
So kahit malamig.
Mm, malamig.
It's barful.
Ah.
Shout out ko kaya yung mga kaibigan niyo nang.
Sige, shout out, shout, shout.
<laughs> Merry Christmas to all!
Merry Christmas!
Mag, mag-live tayo. Mag-live tayo.
Mag-live ka ta sa tawag na ta.
Ang aki, ang don niya, di, ang don dito, ang don. Ang may-ari ng bahay.
Yung ano, plumber.
Plama. <laughs>
Kuya ka, picture tayo eh.
Everyone! Merry Christmas! Merry Christmas, my bahay!
Merry Christmas!
Thank you for having us.
Oh, you're always welcome.
Thank you. Hello! Hello, Habib! <laughs>
Ano ka naka-live?
Habibi. No, video lang.
Ano, initin natin yung palabok o
Hindi, okay lang yan.
No, ate, tama na.
microwave na lang?
Kumain ka na.
Ayun, tama yan.
Ta- ah, Kyrie, give it to Tita Malu, to Nanay Malu, that one.
I don't know who's this.
No, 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 the pen, the pen. Yeah. Alright, who's first?
Nasaan yung cellphone ko?
I- ikaw nagbibideo?
Ah, ah.
Sige. Ako na una.
Ikaw na first. Ako na, big. Ah, where's my phone? Ah, baby, Why?
Oh, pasensya na talaga ha. Ah, hindi ako nag wala akong time mag ano.
Saglit, saglit, ate. Ay, meron ka na ba? Ay, nag-video pala
Ayan na,
Hindi, ilagay mo na.
eh.
yan na, yan na.
Hindi, nagbibideo pala.
House and lot sana makukuha ko ah. Ayoko ng ano lang, ten
Sorry.
Oh, sino first?
pounds.
Si Kai.
Yung sombrero natin ah.
Move a bit.
<laughs> Si Kyrie first. Si Kyrie.
Ah, Kyrie, Kyrie!
Kyrie Kyrie, come here, Kyrie.
Oh, Kyrie! Woo!
Merry Christmas, babe. Sorry, wala akong time mag ano ha, mag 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 magbalot talaga, promise. Ah, Merry Christmas.
Say thank you to Nanay.
Thank you.
Oh, you're welcome na.
I got a Minecraft. Wait, no.
Layuan mo, Jeff.
No, a Minecraft one. Yeah, I got Among Us.
Parang kunyari malaki yung bahay.
Yeah, you like Among Us. Yeah, but I don't have the game.
Narinig ka tuloy.
I need to be fifty or eighty.
This is for ano, Ate Juliana.
Oh, Ate Juliana.
Ate Juliana, wow.
Wow! With paper bag.
Paper bag. <laughs> Biglang na magkaroon ng provide ng paper bag. Merry Christmas na.
Oh, she said, say thank you.
Wow, Daddy, look at this.
Okay. So this is
Oh, that's cute.
Uh, it's a green bag.
Oh, it's a bean bag. <laughs>
Sabi niya akala niya nag-beanbag. No, it's
Nagbigay naman ni si Nanay Angel ng beanbag eh.
Kay Kuya, oh.
Patay Beanbag naman.
Kuya, look, oh.
Wala talang kaya sa anak ko eh.
Wala ka.
Mas matindi pala kay Geraldson eh.
Sabi niya ako, sabi ko.
Beanbag.
Nakakaya ka na ka. Walang kaya sa'yo. T-shirt yan.
Sino masusunod? O si, si Jan.
Ah!
Huwag na Jan! Basta wala to. Bahala ka dyan. Huwag na buksan! Huwag mo buksan!
Huwag mo nang buksan naman yan.
Huwag mo na buksan! Huwag na buksan! John!
Akin na yan. Ah, thank you so much.
Maganda to underwear, bench.
Sira!
Beanbag.
Si, ah, si ano na? Si, sino to? Si E J.
Wow, American.
Si E J, E J, si E J ba?
E J is gonna have Robux.
Kuya, kuya, that's kuya. That's your ninong. That's your ninong. That's your godfather.
Thank you po.
Merry Christmas!
Merry Christmas po.
Merry Christmas na. Pasensya na ha.
Can I see your present?
Can I see your present?
It's a big, it's a big bag.
Sino to? Si ano?
Uy, tayo
Ah, mag-thank you na kay tita.
Pasensya na kayo ha. Alam mo,
It's like Daddy.
You like daddy?
It's like Daddy's thingy.
Yeah. At kay Jeff, kay Jeff to.
Oh, Jeff, oh, Jeff, oh, Jeff, oh, dalian mo.
Kala ko nasa naughty list ako.
Huwag na buksan ha! Huwag na buksan!
Ah, thank you.
Buksan sa bahay
Sa bahay niyo lang. Okay, thank you. House in lot.
Malo!
Thank you.
Thank you, ah. Naku naman.
Oh, di ba may diabetes ka?
Ah, thank you. Thank you, thank you. Mm.
At syempre kay ano, kay Ana. Ana. Merry, pasensya na kayo. Tamad talaga ako.
Next year, dito na naman ulit, ah.
Oh, next time, ikaw na, mami.
Ha?
Ikaw na.
Oh. Sino na next?
Ah, ako na, ako na. Ah, sige na.
Ano na lang secret?
Ah, Jeff, i-video mo ako. Ah, sige, mata, video mo ako. Ah, hawakan mo.
Ikaw ang pinali, mami. Wala ka.
Ay, ay, nangunguha na ka.
From Kuya Matmat.
That's ni, oh, that's your ninong. That's your ninong pala. That's your ninong. Not E J.
Sino? Ah, siya ba?
Oh, ninong. That's your ninong.
Juliana from Kuya E J.
Oh, that's your ninong E J.
Wait, wait, what is that? What is this?
Oh my God, twenty. Anzo!
Uy,
Ah, say thank you. Say thank you, babe.
Wait, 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 put that back, yeah?
And Kuya Maya from Kuya E J.
I got money again. Oh, I got real money.
Yeah, we put that back.
Say thank you, babe.
Say thank you, thank you.
Yeah, I got twenty pounds.
Ang galing ni Kyrie ah.
Ah, ito muna pang lalaki.
Kyrie!
Ah, Gerald from Jeff.
Oh, Gerald! Graduation na!
Kuya Gerald! Wallet with cash!
Naiyak ako.
I-video mo si, i-video mo si Gerald naiyak na.
Pasensya na. Naiyak ako.
Grabe, grabe to. John from Jeff.
Pasensya na kayo, wala nang mabili.
Thank you, Ninong.
Oh, wala, wala nang mabili.
Ito naman kay
Malo, parang manipis yung panyo ah.
Panyo lang yun.
Angel.
Ay, ako! Ah, ako muna, ako muna, ako muna. Oy.
Oh, salamat, salamat.
Thank you, thank you.
How about for mommy?
May pabag talaga.
Oh, thank you.
How about kay mami? Wala si mami.
Sinabi niya na.
How about kay Mami na?
Wala mami mo. Nasa naughty list.
Ana! Wala akong nailagay. Isulat ko pala. Saglit lang, saglit, saglit.
No, wow.
For Ate Anna.
Oo.
I said don't sit.
Isa ba yun?
No, where is it? Where is it? Put that back.
Baka sinama niya.
Ah, pa-autograph na yan sa, ano, sa YouTuber.
Sa YouTuber daw.
Na- Nagulat, nagulat, sabi niya, nagulat ako, nandito pala siya.
Siya pala yun, sinasabi ko.
Ah.
Ah, akin yung mga paper bag niyo kasi.
Diyan ko ilalagay.
Thank you.
Akin na mga anak yung mga paper bag at yung pinalagay.
Wala kasi akong paper bag. Okay.
Aga.
Teka muna, magkamali ata.
Bring your own paper bag daw.
You're five years old.
Ah, ito, okay. This one, all for family of ate.
Bigay, okay, ah,
Ah, Kuya, Kuya Anso, just get this one.
Anso,
Sige, sige, Anso na lang.
Oh, oh.
Ay, si Anso ba?
Andito yung kay ano,
Nasa Anso?
Ay, si Terry mo.
Ito kaya, kay, yung dito sa'yo, tapos ito kay sa'yo, whole family.
Alright, thank you.
Oh, thank you.
The small one to Ate Angel.
Thank you. Thank you.
Tapos, sino ba yung ano? Ate, Ate Malu. Ay, video Ate Malu.
Ah, ikaw na, Imamat, ikaw na, kukunin mo din.
Come on na.
Oo, ano, for all Gaceta family.
For all Gaceta family.
Ah, thank you.
Wala kasi akong paper bag.
Thank you.
Bigay mo kay Ninang yan.
Ito, that, that's for Nina.
Thank you.
Thank you.
Walang mga effort.
Thank you so much!
Anak, tomorrow ka na lang.
Ah, mag-picture-picture tayo dito, ah. Thank you. Kanta, ta- kanta tayo.
Ano?
Merry Christmas. Ay, ano?
Ano ba?
Eh na...
Ano?
Feliz, Feliz Navidad.
Navidad! Anso! Feliz Navidad!
Feliz Navidad. <laughs> Feliz Navidad, Prospero Año, Felicidad.
Feliz Navidad! Prospero año felicidad! Mag-gloves ka, baby!
We wanna wish you a Merry Christmas.
Sayang!
We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts.
Tatalin yung
Ah!
Feliz Navidad.
Para ka man eh.
Feliz Navidad.
Tarat, tat, tat!
Keep all the things
Prospero Año Felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts.
Manak, ikaw nga!
Bye! Thank you!
Mabigat, baka ano to sa milyon.
Oh, wow!
Ah, dali, wala na ba?
Whoa.
Oh my God, ang cute-cute naman niya.
<laughs>
Ay, oh, thank you, Joe.
Tama ba spelling?
Oh, cute.
Wait, wait.
It's so cute.
Yeah. Oh, look at the bottom.
Oh, ang ganda.
Ito, Anso, Anso, sing mo to, Anso, dali.
Esperanza Gaceta family.
<laughs>
Wow, thank you, Joe.
Nice, no?
Eh,
Ito, anything.
Ah, hindi, hindi.
Good morning, everyone.
Ang purpose naman,
Good morning.
papangkwa niya, bagon lang siya.
bugawin lang siya, di ba?
Ah, really? Kala ko kanya matigas yung binabaril mo.
Hindi.
Sabi ko pag natamaan yung mata, patay yung bulag tayo mga kalapate.
Ano tayo? Ano tayo? Friendly tayo.
Ah.
Say hi, Anzo.
Environment friendly.
Say hi, Anzo.
Di ba?
Ay, Kuya Gerald.
Kyrie.
Ang ito, ah...
Kyrie.
Meron, meron nahuli na ganyan pala ko dyan, nakalimutan ko sa'yo.
Say hi, anak.
Ano?
Binabaril niya yung ano, meron pala dito yung bagong app, yung app na...
It's a spaceship.
Ah, yung ano, yung
Morning,
I'm hiding the
animal app na bago,
everyone.
car.
binabaril.
Hmm.
Pumunta yung pulis.
Please subscribe.
Yung anak, binabaril niya yung...
<laughs>
It's in the
Binabaril yung
Mga...
water.
ano, may nagsumbong na gagong kapitbahay, eh yung baril naman is the same lang.
Uy.
Ay, hindi binigay ni Kuya Gerald, sa'yo lang binigyan niya ng ganyan eh.
Sira ulo ka.
Akala ko naman, sa sobrang ano na, gagawin voodoo doll, kukunin yung buhok natin, yung mga damit natin, tapos
Yung,
Diyos ko, dahil.
tusok-tusukin.
yung, yung ano kay Gerald na
Hindi, sa elf, parang sa elf na house yun eh.
Yung pala, sa ibang bagay.
yung
Tangka ano?
Ay, kahawig, kahawig din niya.
ano naman ito, yung ito ito Kuya Gerald, ano ka na naman?
Sa ano, sa gear. Teka lang ha, sabi ko. Yeah, hindi mo nila, hindi ka nagto ng bacon, no?
Hindi ako nagtanong. Kala ko kasi alis na sila kagad.
<laughs>
Pero nakalimutan ko, hindi mo pinaalala na.
We, sinabi ko tatlo pa kayo dito, oh.
Ah, bumaba pa ulit.
Bumalik pa ako.
Dalawang beses siya pumunta.
Ano yung nangyari?
Yung bacon.
Sabi ko magto ng bacon para sa mga bata ngayon. Kasi nung nalabas to ka kanina, kanina, kanina na kasi <laughs> alas tres na yun.
<laughs> Kanina.
Ang kapatid mo, kumain na?
Natutulog pa po.
Oh, mas maganda kasi kakain tayo ng crab para maamoy niya.
Pareho sila ni
Para di niya maamoy pala.
Malak. Tulog pa rin si Malak eh.
Hmm.
Ay, mata.
Di ba hindi na natin kailangan initin yung ano, dinakdakan?
Uy. Paano mo sasabihin nilaga yan?
Ay, yung pana.
Eh, hilaw na hilaw.
Ah, kaya nga.
Ano to? Belly talaga to?
Nagawid kayo?
A little bit. Tama na.
Oo. Kuna noon, ang gana kayo di
Ano sa ating kinain?
oyster.
Oyster.
Ay, ayoko no.
Ah, talaba?
Ayoko nun.
Ay, ayaw mo na, ha?
Ayoko oyster.
Really?
Mahilig ako sa seafoods pero hindi ko type oyster.
Ako rin.
Ay, favorite ko ang oyster.
Ah.
Ah.
Kaya
Ayoko.
Sabi nila, eh, magdala daw kami ng dinakdakan.
parang mas malansa.
Kakana, nito ang kami scallops.
Oo.
Ayun ang scallop
<laughs> Sarap.
Grabe.
gusto ko.
Grabe sila, scallops, may oyster na isang tray.
Grabe.
Binanatan namin mag-asawa eh.
Dami niyang binili, oh.
Oh! Basta lang magdala kami ng kwan, palit niya.
Ng, din, ng, din, ng dinakdakan at papaitan.
Ang request lang niya, dinakdakan na <laughs> palit.
Ay, hindi si Dan gusto ng dinakdakan.
Uh, ang, ang request lang nila, dalawang mag-asawa, dinakdakan. Sabi ko, oh, sige. O, dinakdakan lang pala. Hindi mo dinakdakan yung scallops. Ang lalaki ng scallops, ha?
Scallops gusto ko. Pero yung ano?
Nilagay niya sa oven, binatter, butter.
Niluluto rin ba ate yung oyster?
Hindi.
Oh.
Ano lang, suka.
Hindi na.
Hindi, pe, pwedeng ano, pakulo.
Anong luto nun nang?
Ano to, ba, ah, ah, cheese.
Ah, ako, ako, ang ginagawa ko sa oyster, ah, kung sariwa lang talaga siya na gano'n at alam kong
Binibake.
Ah.
malinis, kinakain ko ng sariwa, hindi ko, hindi ko binubuhusan ng
Oo, mas masarap daw yun.
Hindi, pero kung ano nang lulutuin, anong lulutuin?
mainit na tubig.
Bake. Lalagay mo sa,
Binibake lang.
Ah, yung ginawa ni Roxanne?
Lagyan ng ano, ng cheese.
lagyan nyo ng ano, butter and cheese.
Ah.
Hindi ako, hindi ko rin, hindi ko rin.
Doon, bubuksan, ilalagay mo sa oven.
Hindi ko talaga type oyster.
Pero ako kasi gusto, mas gusto ko yung plain, walang ibang la, lahok, lahok.
Ah, ako din, plain lang.
Gusto ko kalamansi, ganon, at it, iya, ano ko lang.
Hindi. Pagka hindi ka sure na kumain na ganon, pagka hindi ka, hindi ka kakain ng fresh, ang
Oo. Yun ang mahirap dun eh.
Ay, ayoko na fresh.
gagawin mo, ang gagawin mo doon, babalnian mo siya ng
I don't like fresh.
Hot water.
tubig, ng water.
Tapos kalamansi lang, no?
Tsaka mo siya ibibake.
Lemon lang yun eh.
Hindi na, hindi, ay hindi, pagkakainin mo ganon, huwag kang kakain ng buong fresh kung hindi ka sigurado.
Ah, okay, okay, okay.
Ang gagawin mo doon, babalnian mo siya ng mainit na tubig, sa mo lalagyan ng
Gusto mo ng tea nang? Tea?
Oo, nandun ang baso ko. Kape lang ako, kape.
kalamansi o lemon, then parang kinilaw.
Kape na dark lang.
Ayoko na kinilaw.
Yung puti na malaking baso, please.
Ay, ayaw mo pala.
Salamat, ah.
Ako, gusto ko lang binibake yung oyster.
Yan.
Oh, yun, bake, bake oyster.
Isang kutsaritang ganyan lang. Huwag mo nang hugasan dyan.
Ang sarap nun.
Buhusan lang ng tubig. Thank you very much.
Nung pangalawa naman,
<laughs>
Saan si Je- saan?
Ayan sila Jeff, oh.
Kaya kaya.
Ah, mga pasyaron.
Oh, sa si ano to, sina ano to, thank you.
No, ito.
Si si ano to?
Hati tayo, kuya. Kasi tayo lang naman kumakain ito eh.
Oh, sige. Okay lang.
Ano yan?
Isali ko yung sili?
Oo, kapatid. Kasi pagmimixin ko rin naman sila mamaya eh.
O, hati, hati tayo. Tayo lang naman kumakain sa atin, hindi kumakain yun eh. Kumakain ka ba? Dinakdakan? Kuya?
Oo, tinitikman din niya.
Hindi, hindi niya.
Hindi
Kasi yung
Sa'yo na yan?
Hindi ka ba kumakain dinakdakan?
hindi na ngayon.
Hindi, wag. Bibigay ko sa kanya.
Bibigay yan kay, kay ano to, Will.
Ah, Kuya Will, hati tayo, Kuya Will.
Ang ganda nga yung kanya, oh.
Mga pasyaron.
Ang ganda yung uh, mixing niya.
Okay na to?
Ah, ah, the best yan. Good.
Kasi dami
Ganun na, oh. Okay.
Yan kanino yan? Lalagay nila yan.
Yan, hawak mo.
Lagay na natin yung ano niya.
yung
Yung pagmama, pagka-sharon. <laughs>
Yung mga ano niya.
hindi, yun na, nandun na lang.
Yan, pa-sharon.
Yung crab na lang ang inaantay.
Pasya, pa-sharon yan, mga kakabsat.
Mamaya.
Mamaya pa daw kasi pinalo.
<laughs> Pa-sharon. <laughs>
Ah, lagay mo dyan. Ano pa yung cake?
Pauwi na kami, kaya may pa-sharon, mga kakabsat.
Ay, wala pa tayong uh, group picture doon sa Christmas tree.
Oo nga, mag-break.
Salad master mo na maganon.
Ano ko pusakan?
Mm.
Ah, tama na yan.
Di man call muna tayo, magkwento-kwento muna tayo. <laughs> Cancel ka na.
Ilan sa kanila?
Hmm. Mga hayop tong mga to eh.
Parang, parang nainis ka pa na na-cancel.
Mga hayop.
Uh, where's uh, the keys to open the door?
Kinancel yung kanina, di ba? O, saka ako thirty-two minutes ago pa lang.
Mga hayop na to.
Okay lang naman yun.
<laughs>
Dapat pala hindi na ako nagligpit, hindi ka pala, hindi ka pala Kuya Gerald magtatrabaho ngayon eh, nagligpit tuloy ako. <laughs>
Pwede naman mag, ano, mag-save.
So smile. Smile. Smile! Merry Christmas! Smile.